September 10, 2025. Hindi namin inaasahan na may mangyaring ganito sa kapatid namin na nabunggo ng isang taong walang pag-iingat sa pag-drive sa motorsiklo at nakatamo siya ng 9 fracture sa kanyang mga buto, sa kamay at sa paa. Kailangan siyang operahan ng dalawang beses para ito ay mabalik sa normal. Sana bumalik. Mahirap man at masakit tanggapin ang kanyang sinapit na makikita mo na hindi siya makagalaw ang kalahating kamay at paa niya dahil sa tatamo niyang nine fractures na yon. At syempre, mahirap, pero kailangan natin na habulin ang buhay dahil bumaba na ang kanyang blood pressure. Kailangan siyang maipasok agad sa emergency room. Nagpapasalamat na lang kami at nandyan si Lord para kami ay bigyan ng lakas para ipaglaban ang buhay ng aming kapatid at ma-save pa ang kanyang mga fractures. Kaya ginawa namin ito ng lahat kahit mahirap. Salamat sa mga tao na nandyan, sumusuporta at nagbibisita sa kanya, ang aming mga pinsan at mga auntie namin na nagbibigay ng tulong na nandyan palagi. Nagpapasalamat kami sa kanila sa taos-pusong pagpapasalamat. At syempre sa mga tao na hindi namin kakilala na nagbigay din ng tulong. At syempre sa mga kamag-anak at kaibigan na nagbibigay ng tulong ng pagmamahal at sa pagdasal para sa kaligtasan ng maging successful ang kanyang surgery. Salamat din sa mga doctors, salamat sa mga nurses, at salamat din sa nag-drive pauwi ng ambulance na ito sa Buna. Sa wakas, nakauwi na rin siya at kasama ang kanyang anak. Salamat, everyone. Yung tulong.
Yes.
And magpagaling ka, Noy Arno.